Dito na lang ako. Dito ako.
Ilagay mo muna to. Ito, ipatong mo dito. Tapos, pindutin mo zero, zero. Excuse me. Excuse me. Yeah.
B G M na luma, yung one.
Oh, eighteen grams na yun. Oh, yan.
So it's very, ang hina dito.
eighteen, dahil eighteen.
Sige.
Sige pa, otso pa lang.
Napadaman itong gata.
Diyos ko. Huwag ka matakot. eighteen grams. Slowly, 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 slowly.
Mm-hmm.
Bravo. Dami kita binidyo, dahil. Tapos, sir,
Oh,
ang sabi ni sir, sa gitna muna.
ah, medyo nag-well.
Sir!
Hindi naman talaga.
Hindi pa. Sir!
Palitan mo.
Oh.
Nine to nine. Di ba, ganyan?
Hindi ka makakapit.
Oh.
Ano ba, sir?
Kaya dyan ako para makakoncentrate.
<laughs>
So, start ka sa, sa time mo.
Gitna.
Time.
Okay na?
Ready? Bitawan mo na kasi yung lollipop mo. Ay, nako.
Kaya nga eh.
Oh.
Time. Go. Ay, wala na nga yun.
Go.
Saan pa dito?
Teka, teka.
No.
Hmm, ito yung time.
Mm.
Start.
Kaya time.
Time. Asan yung time mo? Start mo na yung time.
Yeah.
Oh, sige. Go na, ready na yung form mo. Method mo. One, two, three.
Ano?
Oh, fuck. It's not enough for me.
Basahin mo lahat. Saturate. Saturation, physical temperature. Oh, lampas ka na.
Yan naman, ang pakialam ng lollipop na yan.
Wait, tignan nyo nga yung water. Tignan natin para makita niyo.
Yan na nga, sir. Oh.
Para makita niyo.
Four M L. Bigay ka na. thirty seconds blowing time. Up mo, up, up. Huwag mo patamaan sa papel, sa gitna, sa coffee lang. O, lagpas ka na. May nasa. Focus, focus.
One fifty?
Sige, one one zero lang. one hundred fifty grams lang.
Ah,
O, four again. Isa lang. one one zero, one one zero, one one zero.
Tingin niya na magbubo. Dito, dito. Saan yung order?
Seconds. O, four. Last four na yan, ha?
Okay.
Gitna. Balance.
Sige mo muna ang buhos, tapos lagyan mo ng one Sige.
Hanggang two hundred fifty grams, ha?
Tapos ititigil mo.
Tandaan nyo yun, ha?
Yan. Para lumapot yung ano.
Okay.
Tandaan.
Oh.
O, correct yan.
two fifty lang yung Hindi, two hundred lang.
Yes.
Tapos, ganyan.
two fifty?
two fifty. Nakikinig eh. Sige.
Kasi ang cute kasi niya.
Tapos cut mo. Kailangan
Dito!
Sige, sige, sige. two fifty.
Jellica.
Oh.
Ngayon.
Tapos, hahaluin mo. Kunin mo to, angat mo, hahaluin mo dahan-dahan para mag-flatbed.
O, kayo naman eh. Ako lang nag-ano eh, nag-aasikaso eh.
Hey, every time I take take video with you, you will uh, make it.
Okay na, okay na. Huwag niyo kakalimutan yun, ha?
Okay, start.
After pouring, ha? Ha? Dahan-dahan lang para mag-flatbed.
Papatayin ko na ang anak.
Uh-huh.
Ang purpose ng flatbed is to
Wala naman, live lang, live.
Uh-huh.
absorb all flavor of coffee to dripping into the coffee pot.
Uh-huh. R E X.
Okay? That's the very, very purpose of the flatbed.
Oh, very nice. Banana leaves.
And not messy around of the cir-, uh, inner circle of the paper.
It's good. It's nice, no? Really.
Good, good.
Okay?
Thank you.
Correct?
Mm.
Tayo naman gagawa.
So I make some videos like that.
Bakit ako na gumawa? Kayo na. O, ito, dagdagan nyo lang to sabi sixty kayo.
Okay.
Ayan mo sila, sir, sixty.
May yung French press.
Parang ano natin. Ilan seconds mo yung
Okay.
Oy, dito pala kayo sa kabila.
Wasabi yung natin.
Or coffee.
Oo,
Bigyan.
Sabi mo
Gago.
Times, times na tayo.
No, this one is not good. But, but the top, the top,
Hours, magkakatay ng eight hours.
it's expensive.
Any, anytime naman yun eh. Kunyari, sumadya hours.
Ah, kulang. Okay na yan. Practice. Kasi pinapractice muna yung ano, yung art ba, sir?
Pili, kakain ka sa gabi. Ayun, pwede din pa.
Eh, yaman mo muna.
Kami naman kasi pag tumitingin ka, alam mo yun. Pag ikaw ang gumawa, hindi mo alam.
Oo. Oh. Yan ang hindi mo kalimutan lagi kasi.
Baka nalilipa ako.
Ay, siya nag-ano? Magano pa sila, magawa pa sila. Gagawa ng isa?
Mali ba sa
Gagawa sila daw. Sila mismo ang gagawa.
Kaya
Ay, ay, hawak niya yung ano.
Kayo, wala kayong complaint dyan. Hindi kayo gagawa ulit. Wala kayong complaint dyan. Wala kayong complaint sila. Kaya nila.
Pero, ano, twenty-four hours
Ano complaint naman?
Siguro pag matuto na tayo ng
Hindi naman, hindi naman ako magawa.
Magkano sa dito nyo?
Ah.
Four
Okay. Sorry.
Four hours.
Wala pa yung gatas.
Ha? Sa Friday. Available din Friday?
Ano?
Friday, ano, ano lang siya.
Sarado?
Thank you.
Basta na lang
Pero magdadala sila ng materials.
One shot.
So, ano yan?
You want, man?
Ah, magkuha kayo ng tubig doon ha.
Coffee shop. Sa labas lang naman.
Mainit.
You will use this one.
Tapos ako mag
Mabig na.
Magkano? three hundred.
magdala kami.
Boss. Yes, boss.
Ayan, yung dalawa.
Mas mura pa yung three hundred.
Yung dalawa.
Ang laki nito.
Tingnan natin.
Four hours na kakain. Pero pwede lang wala na bayad yun.
No, it's it's dark already. Dark coffee is good, no?
Basta wall lang.
Yeah, you can do it there also.
Sa labas nito, wall.
Maybe I until tomorrow.
Home.
Yun lang, sa labas ng coffee shop lang.
Right?
In my work, I
Hindi ko alam niya kung
No, I have that, but my mind is but my, my eyes is open.
Ano ko yung kailangan ko prior.
Ka na? You shut your thing.
Kahit ilang tao bigyan mo.
Ay, ang ginagawa nila yun.
Dati
As in, hindi
No?
Ah, lapit na maubos budget ko.
Wala kang
Tagal na rin ito eh. Basag-basag na ngayon. Ang ganda nung ano ah, yung bagong labas ng ano.
So, so, uh, kailangan lang, kuha ko yung
Yung, hindi yung isang brand. Oo, no? Ang lupit.
kasi
Nagaganon mo yung ano niya. Pag nag-selfie ka, yung action nila.
or ako na bahala sa
Hindi ko trip ang three sixty. Mas gusto ko pa rin yung mga ganito.
sa
Oh, pero three sixty din na brand yun, di ba sir?
kailangan ko
Ang ganda. Kasi natutok yung gano'n. Tapos kahit madilim, ganda. Hmm.
kung ma-reach nila yung four hours, mag-isa sila, seven
Tingin? Oo, oh, yan. Maganda-ganda na yung ano mo.
So, per hour is fifty. fifty per hour. Dito lang yun, habang busy. Naghahanap, tourist lang.
Ganun mo lang
Kasi mura kayo. Dito na, mahal ang bayad.
Laki talaga.
Tapos ano pa,
Okay, four pounds. Dapat ng mga asikaso, hindi na ng mga mangyari. Practice na ito.
Wala, hindi dumaan.
Eh, matutulungan ko yung steaming.
Yun!
One.
Hindi rin.
Dito.
Mga ano pa, basta.
Ala, sir! Nasira na, sir. Yan tayo doon. Dapat pag pindot yung kanina doon, pumindot sa kabila. Pag magbuhos, di ba, sir?
Yeah.
Pag mag-start na, tapos pinindot.
Yeah, is it?
I Pinindot nga yun sa ground so oras
One.
Only one?
hindi
Oh, tapon.
Okay.
tumakbo.
Ulitin mo.
Tapon daw. Tapon, sir.
Palpak.
Kunin mo lang to. Kunin mo lang to. Wala pa lang tubig.
Kaya mo si Elvin din.
Oh, bro, look my tulips. Where?
Sir, meron ba sa IKEA na ito?
Dito sa Tibola meron, no?
No, it's three. It's one, two, three.
Uh, Plaza.
Uh,
Ibang plaza nga.
like uh, rainbow, right?
Bola Plaza. Sa baba. Tibola ba yun? Tabola. Check ka doon. Pag wala, um, order tayo sa online.
Dapat binibigla mo yung buhos na rin. Huwag mong dahan-dahanin.
Kasi pag dito ka bibili sa showroom, mahal.
Hindi kasi dapat natitimpla mo na.
Kasi same-same lang naman yung gamit.
Hindi makapon. Nagkulang mo siya.
Na, na, na ano mo na ba? Hindi, okay lang. Na, na ganito mo na siya. Sige, i-ano mo. Isa lang ate ah.
One. Tama na yan. Yan, okay lang siya. Mga ganyan, okay lang.
Oh, baka sa di ba ganyan bata. Ayun na to.
Pwede ka magdala.
Ubos na yata.
Ito kanino to?
Yan. ten percent battery.
Over sir. Out.
ten percent battery about to die.
Parang doon na kaya importante rin sa
Tandaan niyo yung dinaya mo ha.
Oh, Daw maganda yung ano natin, yung ano pa.
Mag-partner na lang kayo, ano, ate ni Mia. Para sa steaming. Kasi si Mia, baka kalimutin eh. Tinuro mo na, ganun pa rin ang ano eh.
Hindi maliit to.
Ngayon, partner, no?
Sino Mia, sir?
Si, si, ito si Mia.
Ah, si <laughs> Mia Khalifa.
Mia Khalifa.
Grabe, Mia Khalifa, oh. <laughs> Malupit. <laughs>
Sige lang.
Si Mia Khalifa ka pala, ma'am, eh.
Kulang ng konti, pero okay na yun. Wala na tayong gagawin.
May timbang.
Go doon, sa ref.
Halika na dito, ano?
Yo, posting to your Instagram.
Kailangan mo yung mga basa-basa. Kasi mas ito mo. Kahit may mga tubig-tubig, mapipindot. Digital kasi. Ano kaya tissue?
Wala eh. Tapos dapat naka-ano, yung nakalabas yung
Sir!
Zero mo.
<laughs> Lumabas si sir, eh.
Sir!
Oo, ulit na naman ako.
Baka naman.
Basta hindi ko alam ba ng zero to eh. Akala ko.
Di ba ito yun?
Oh, zero.
Click ito. Wait lang kasi ano eh.
Tapos doon pindot sa gram.
Kailangan sir.
Wait lang. Antay ko na si Sir. Baka ulit na naman ako.
Si Kuya bahala. Hindi na siya pwede. Kuya, paano ilagay sa seconds to?
Ito, ito, ito.
Ito, di ba?
Pag...
Time, timer yan.
Oh. Okay na yun, sir. Ay, kuya, pwede na start.
Eh, yung ano.
Ba't hindi, hindi nag-ano yung ano, timbang?
Kaya, hindi, okay na, sir.
Ah, okay na po.
Natapos na sila.
Okay.
Ipo-pour na lang yung tubig.
Doon ka ng tubig.
Okay, pour mo na.
Dapat pare, at pare, sir.
I- I-click mo na po yung ano, yung timer.
Ay.
Pwede rin yan, i-try mo lang pa eh.
Asa pa rin si Jefferson?
<laughs>
Yan, yan, labas na.
I-click mo na yung timer. Timer po yun. thirty seconds.
Jefferson!
Sir, nahanap ko yung ano, estudyante mo, sir.
Tama ba, sir? Paano ba yung timer?
Sir, parehas mo, sir.
Ah, baliktad kasi ito eh. Na?
Mm.
So, na-label mo din ground coffee. Ito yung time. Ito yung ground, ka grams.
Mm.
Okay?
Mm.
So, ang pipindot mo lang is yung time. Kasi magpo-pour ka na, automatic na mag-grams yan.
Ah.
Okay?
Okay, pindutin mo.
Pagpindot mo, buhos.
Pindutin ko na.
Alisin mo kasi ito.
Nagkukuha ako eh.
Kanina, lollipop. Tapos ngayon, ayun yan na lang.
Paano yung mga gaganyan-ganyan ka?
Oo nga, madidistract ka.
Saan ba?
Pindutin mo yung time.
Pindutin ko na, sir.
Ganyan.
Hmm, sige.
Sige na nga, pinapindot ko.
Sabay mo ha?
Wait lang.
Dahan-dahan.